Welcome to my channel, and for today's video, mag-unhaul tayo ng ating pinamili. And I'm so hungry na, kaya madaliin na natin to. Bilisan na natin ang ating unhaul kasi gutom na ako. <laughs> So ayan, nakabili na tayo ng gamot ni Jasmine. Ano to siya guys? one thousand nine hundred thirty-six. Pero dahil may discount tayo na twenty percent, kaya naging one three na lang. one three eighty. O, mga something ganun. Kaya may sobra pa tayo, may pasobra. Okay. Ayan, bumili ako ng pechay. Masarap to pag adobo guys. Favorite ko to. Favorite ko tong pechay adobo. Bumili ako, may, may naglatag sa kalsada eh. Kaya bumili na tayo. Bumili na tayo ng pechay. Masarap yan adobohin. Tapos, ay, ay, Mariosep, oh my God, na ano, bumili ako, bumili ako ng mangga. Na ano yung mangga ko? twenty pesos lang yung mangga. Tapos, bumili tayo ng orange kay Jasmine. Tatlong ganito, tatlong orange. Gawin natin siyang juice. Gagawa tayo ng juice. And then, tatlong, three apples. Fuji. Tatlong Fuji apple. Tatlong orange. Tapos, dahil may nag, dahil may nanlibre ng Jollibee, bumili tayo ng Jollibee. Thank you! Shout out! Shout out, Daniel, for the Jollibee. Ma! So, yan, dahil nagugutom na ako, kakain tayo. So, this is Jollibee spaghetti for J J. Chicken Joy. I think it, it's spicy. So, chicken, ch-, chicken. It's Chicken Joy na spicy. And for Jasmine. Alam nyo ba, naka-discount din ako sa Jollibee. And burger, steak, and chicken. Ayan, for Jasmine. So, ayan na yung mga nabili ko. And then, ito. So, ayan, kakain na tayo dahil nagugutom na ako. Thank you so much, guys. Thank you sa mga nandun sa live ko. Thank you. Bye.